Apat na sundalo naman ang sugatan matapos pasabugan ng granada ang isang detachment ng militar sa bayan ng Datu Saudi Ampatuan. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Kinumpirma ni sixth I D spokesperson Lieutenant Colonel Roden Orbon ang pagkakasugat ng apat na sundalo matapos pasabugan ng granada ang kanilang detachment. Naganap ang pagpapasabog ng granada alas siyete trenta kagabi sa Barangay Madia. Patuloy na inoobserbahan sa isang ospital ang apat na sundalong sugatan sa insidente. Kinondena at ikinalungkot ng sixth I D ang pagpapasabog sa anila ay nangyari sa panahon ng banal na paggunita ng Ramadan. Ang ganitong uri ng karahasan ayon sa sixth I D ay walang puwang sa isang lipunang nagsusumikap na magkaroon ng pagkakaunawaan at kapayapaan. Hinihikayat ng sixth I D ang publiko na manatiling kalmado at maging mapagmatyag.